Hello, marhaban. Ayan. Sa Arabic, ang hello ay marhaban or greetings ng mga Arabic. At hindi lang marhaban ang greetings dito, kundi assalamu alaikum. Ayan, kung makikita ninyo inyong ano, inyong madam or inyong sir o mga kamag-anak niya, yun ang inyong i-greet. Ayan. Alam mo salaikum, kasi yun ang pinakamaganda at makukuha ninyo ang kanilang loob kasi sa atin pa yan ang kapayapaan nasa inyo. Yun, praise to God. Kung peace be with you, kung gan, baga, ganon ang ibig sabihin niyan. Ayan. Bago tayo magpapatuloy, ako si O F W Forever Love. Ayan, sa hindi pa nakasubscribe, subscribe na ninyo ang aking uh, pangalawang channel. Ayan. Uh, pasensya na kayo kayo medyo maingay kasi ang aming bahay ay malapit sa ano sa barangay. Kaya may okasyon ang barangay kaya ayun. Nak, i-close mo yan, nak. Ayan. Ang yung ating dati na ano na na take up kung paano tayo uh, mag kung anong gagawin natin bago tayo mag-abroad, yun nga, mag-training tayo sa P D U S, mag-aral doon sa O W A, yung about sa Arabic language or any language kung saan kayong bansa na pupunta, yun. At mag-training sa TESDA about sa gawaing bahay. Pero yung mga training natin sa TESDA, sa P D U S at sa O W A ay mga requirements lang yan na para tayo ay maka-abroad. At lahat ng ating mga documents ay mayroong red ribbon yan. Importante yan. Yan ay i-ano ninyo yan sa ano sa D F A, Department of Foreign Affairs. Yan. I doon kailangan naka-red ribbon bago tayo lilipad sa ibang bansa. Ayun. Pagdating doon sa airport, huwag kayong mag-alala kasi mayroong magsusundo sa inyo na uh, driver ng agency. At bago kayo makalabas sa airport, ay kailangan maka, uh, makanda kayo ng inyong fingerprint doon sa F B I nila, sa may immigration. Yun. After that, uh, dadalhin niya kayo sa agency at doon kayo maghintay na kukunin kayo ng inyong ano, employer. Ayan. At ang huwag niyong kalimutan ay ang, ang magdasal na sana ang inyong mga employer ay mga mabait. Kahit na medyo may pagkasuplada ang inyong madam, basta kukunin lang ninyo ang kanyang loob. Kung ano sinasabi ng madam, yun ang susundin ninyo. Pag sinabi nila na huwag niyong kausapin ang kanilang mga asawa, huwag niyong kausapin para kayo'y ligtas. Kasi may mga madam na selosa, lalo na sa mga Pilipina. Kaya kasi marami naman doon sa mga Arabo na ginadivorce ang mga asawang Arab, Arabiana at ipalit sa mga Pilipina. Kasi bakit? Kasi ang mga Pilipina kasi, ano tayo sa pera eh. Um, Hindi tayo para sa asawa nila na magasto. Sa isang buwan, kailangan parang uubusin nila ang pera sa paggasto. Eh, yung mga Pilipino ay makasisave kasi yun. Kaya minsan, pinag-iwanan sila ng mga asawa nila kasi yun talaga ang mga Araba. Araw-araw may binibili, damit, sapatos, yung mga jewelry or mga papaganda nila. At iba nga, kahit hindi pa naggamit ng mga damit, pinamimigay na, tapos mabili naman ng bago. Pag ayaw nila, hindi nila susuotin, tapos bili ng bago. Tapos kung about sa mga pagkain naman, kahit nabubulok, bilhin nila. Yan, itatapon na sa basura. Kasi parang useless sa kanila ang pera. Kaya yung ibang Arabo, pag nakita ng mga Pilipina na masinop sa pera, ayan, nililigawan, inaasawa, tapos i-divorce ang asawa. Kaya yung mga Arab, mga Arabiana, nagsisilos yan sa mga Pilipina kapag ang Pilipina ang kanilang katulong. Kaya kayo mga Pilipina, aware talaga kayo. Huwag na ninyong anin yung inyong ama, huwag ninyong susuwayin. Kaya kasi yun ang mapahamak sa inyo. At hindi lang yan, kailangan marunong kayong makisama kahit sa mga kamag-anak nila. Kasi di ba ang turo sa atin dun sa P D O S, pag hindi mo amo, pwedeng hindi mo, hindi ka magtrabaho. Huwag mong sundin ang nag-uutos sa iyo. Pero mali yun. Kaya kasi kung hindi ka marunong makisama doon sa mga pamilya nila at sisiraan ka, ikaw rin ang maano, ma, madadamay ka at at mabigat ang loob nila sa iyo at gagawa sila ng paraan paano ang ama mo magalit, di kayo din ang lugi. Kailangan marunong kayong makisama sa pamilya. Pag inuutos kayo ng simpleng bagay, sundin na lang. Walang problema kasi yun ang mapapal- mapagaan ng loob ng inyong madam. Yung nirespeto mo ang kanyang nanay, ang kanyang biyanan, ang mga in-laws, mga kapatid, o ang mga tiyahin, o mga pinsan, yun ang ano sa kanila. Doon mo sila makukuha. Ayan. At ang importante, mahalin ninyo ang kanilang mga anak kasi ang kanilang mga anak, espesyal yan. Yan ang pinaka-espesyal. Pag nakita nila na alagang-alaga ang mga bata, minamahal mo sila, tapos hindi mo sila sinasaktan. Kasi may mga katulong sinasaktan ang mga bata, lalo na walang kalaban-laban. Oo, may mga bata din nga, mga pilyo doon, mga salbahe. Pero kayo na lang ang magpaubos. Yung, kayo na lang ang may intindi. Gagawin nyo ang lahat paano nyo makuha ang loob ng isang bata. Kasi pag hindi kayo marunong dyan, talagang sinisipa kayo.
Dinuduraan kayo, lahat ginagawa ng mga bata ang tonto, pero ang madam mabait naman, ang among lalaki mabait naman. Ang gagawin ninyo, isumbong nyo dun sa nanay para ang nanay magdisiplina o magsabi ang nanay nga hayaan, kayo na lang ang maggawa ng paraan paano nyo kukunin ang loob ng isang bata. Yun. At hindi lang ito ang ating tatalakayin, kundi pati pa ang sa mga katulong. Sa iba't ibang mga katulong, kailangan marunong kayo makisama kasi dadalhin kayo ng inyong mga madam sa iba't ibang bahay. So, ang mga iba't ibang bahay na yan, may mga katulong rin. Kasi kung di kayo marunong makisama sa mga katulong, siyempre magagalit ang katulong sa inyo. So, minsan ang mga katulong, hindi kayo imbitay na kumain. <laughs> Kasi hindi kayo marunong makisama, hindi kayo marunong tumulong kasi ang isip nyo, hmm, hindi ko naman yan amo. Ang amo niya, bakit ako tutulong? Hindi ganon. Kaya kasi pag mayroong celebration o may party, may family gathering, kailangan din ninyo tumulong sa kanila. For example, mag-serve, magla- maglatag ng sopra. Kasi yung sopra nga tinatawag, yun ang parang mantel nila nga silupin. Silupin lang yan. O ilapag nila doon sa may carpet para hindi madumihan ang carpet. Kasi ang mga Arabo, mostly, sa sahig sila kumakain, hindi sa table. Ayan, minsan lang sila kumakain sa table kung gusto nila. Pero kahit family lang sila o ilang, ilan lang sila, sa sahig talaga sila kumakain, hindi sa table. Minsan, kumakain sila sa table, for example, morning. Pero minsan nga morning, sa sahig pa rin sila kumakain ng tititi. Kasi ang kinakain lang nila, tea, kubos, ganun. Yun lang ang kinakain nila. Kaya yun, kailangan tumulong tayo sa ano sa mga katulong. Kasi bakit? Experience ko yan eh. Kahit na ibang lahi, pinapakisamahan ko. Kahit Sri Lanka, India, mga African, yung mga Ethiopia, ganun, mga Nepal, o whatever. Indonesia mayroon. Yan, Ghana mayroon. Pero tumutulong ako. Ayan, kaya pag ako'y dumadating, welcome na welcome nila ako. Tapos magsabi pa sila, uy, magmerinda ka, maganyan. Mag-ano ka, kumain ka. Pero kung hindi ka tumulong, sus pagdating mo, hindi ka nila pansinin. Sa totoo lang. <laughs> Oo. Pag hindi ka tumutulong, ay, pag sunod mo nga punta, hindi pa rin ka tumutulong. Hindi ka nila pansin, hindi ka nila. Pero sabihin, oh, kumain ka dyan. Kaya kasi, andoon lang tayo sa kusina eh. O, alangan naman kukuha ka doon na hindi ka sinasabihan ng ano, ng, ng katulong. Di ba? Kailangan mag-ano tayo, makisama talaga tayo sa kapwa nating katulong at sa mga kamag-anak ng ating mga madam. Kaya kasi, pagdating ng ano, ay sorry, may tumawag. Ayan. Pagdating kasi ng ano, ng ng mga family gathering. Dami-daming pamilya yan. Marami yan ang yung mag-utos. Magsabi, shili hada, shili hada istikana. Ibig sabihin ng shili, pag narinig nyo ng shili, kukunin nyo. Dadalhin nyo at dadalhin nyo doon sa kusina. Bring hada matbak or wadi hada matbak. Yun, dalhin mo sa kusina. Yun ang ano. Kasi, pag narinig niyo yung tinatanong kayo ng Slonich, ibig sabihin, tinatanong kayo ng pangalan nyo. Sabihin niyo na, Ana, for example, Ana, kung sinong pangalan mo. Kasi ang Ana ay I. Ako si Ana, gano'n. Kaya, pag narinig nyo ganyan, sasagutin yung pangalan nyo. Pero kung magtanong sila sa inyo nga, sino hada, ano yan? Kasi ang sino what, hada, yan. Ano yan? Kaya yung ano, <laughs> kasi dati nga ako, akala ko, ala, sabi ko, nagsasalita sila ng Tagalog sa, sa isip ko lang, minuhada. Pag sinabing minuhada, sino yan? Ala, ang ibig, <laughs> akala ko, menu, ulam. Akala ko, sabi ko, wala naman ulam dito sa, ano ko, sa harap ko. Akala ko, naghahanap siya ng menu, menu, ng gano'n, kung anong lulutuin siguro. Kasi, first time ko nag-abroad eh. Kaya, yun. Pag tinanong ng sino, akala ko, tinatanong ako kung sino. Balik-baliktaran pala. Iba pala. Ang sino, ano. Pero magtanong, mag, ano sa sa'yo, magsabi ng Slonich. Pag sinabihan ka ng Slonich, ibig sabihin, how are you? Ganyan. Sabihin mo nga, I'm fine. Ganyan. Or, insane. I'm good. Ganyan. Kasi, ano yan sila eh. Pag bagong katulong, o kahit hindi bagong katulong, basta dumarating sa bahay nila at nakikita nila ang katulong, kinakausap nila yan. Yun ang mga mababait na mga amo. Pag hindi ka kinakausap, hindi yan <laughs> mababait. Ayan. Pero mayroon namang mabait na amo na hindi talkative. Mayroon naman ganun. Nang tahimik lang siya. Kasi madam ko ganun eh. Tahimik lang. Pero kung kinakausap ko, nakausap, kinakausap din niya ako. <laughs> Ayan. Oo. Pero nung una kong dating, madaldal din siya. Nagkwentuhan siya sa akin. Yun. Yan. Kaya guys, yun ang muna ang ating ano, uh, kwento, ang tip ko sa inyo para hindi kayo masaktan ng inyong madam. Ayan.
Gawin ninyo ang kararapat ninyong gagawin. Kasi iba ang turo sa atin sa, sa P D O S, as sa training. Gagawin ninyo kung anong tama. Ang paglagay ng pagkain, ang paggawa ng bed nila, ang paglalaba, ayan. Sa diskarte na lang ninyo yan. Hindi nyo talaga sundin yung anong turo doon sa TESDA sa training center. Kaya hindi yun. Yung sa TESDA kag sa, sa P D O S natin ay requirements lang yun. Doon, diskarte ka lang. Kung pagandahin mo ang bahay ng madam mo, it's better. Kung anong klaseng paglilinis o anong pag-aayos ng bed ng madam nyo, wala problema yun. Kung anong pag-a-arrange nyo dyan, wala problema yun. Sudsudon nyo ang mga bahay nila, paputiun nyo pa, palinisin nyo, ang pagandahin nyo, mas masaya ang madam nyo. Kaya hanggang dito lang guys. So wala pa nakasubscribe, ayan, i-click ninyo ang aking bell button para sa sunod ko pang mga upload. Ayan, ah, ma-notify ko kayo. Ayan, bye-bye guys. Sa next nating episode ay magtuturo naman ako sa inyo sa mga bagay-bagay sa Arabic. Bye!